So, guys, ngayon nga ay uh, magbebenta si Lola yung sobrang, yung nandun na nyog, yung nandun pa na nyog na twelve pieces ay ibebenta daw ni Lola doon sa labas. Ano Lola?
Opo.
Ikaw magbenta. Kayo ang magbebenta.
Opo.
Ah, sige.
<laughs>
Tara, kunin natin yung nyog kasi ibebenta daw ni Lola doon sa labas. Magkano kaya ito maibenta? Ang problema baka hindi bilhin dahil uh, tingnan nyo naman guys. Oh, anong tawag dyan? May, may mga tumutubo. <laughs> Tumutubo na. Sige, tingnan natin kung mabibili ano. Yan. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine na lang pala. Nine na lang.
Fifteen minutes later.
So, yun na nga guys, si Lola ay naglalakad na papunta sa labas.
A few inches later.
Guys, ayaw ni Lola magpahawak. Siya lang daw para ma-exercise ang kanyang mga tuhod.
One hour later.
So, nandito na kami sa pagbebentahan ni Lola ng kanyang nyog. Tingnan natin kung mabibili yung mga nyog ni Lola na gustong ibenta dyan. Dyan yata, dyan sa ano na yan, tindahan.
Taan?
So guys, ayan nga, nabili ni, nabili ni ate yung nyog ni Lola.
Adi na nakita.
fifty daw, fifty. Uh, five ang isa, ten pieces, fifty pesos ang bili sa kanyang nyog.
Ano?
Ano, Lola?
Opo.
Nabili ng fifty ang sampung piraso.
Opo. Opo.
Okay na sa inyo yon.
Mm-hmm. Makakabili ng gatas.
Kakabili ka ng gatas.
Yan ay.
Ayan na. Yan, nabili yung nyog ni Lola ng fifty pesos.
Salamat. Mm-hmm.
Mm. Sige.
One extremely annoying shift later.
Yun nga guys, naibenta ni Lola. Bali, ang benta niya sa lahat ng nyug niya na uh, nineteen pieces ay na-event, ang benta niya ay one hundred ten. Uh, sa inyo ba guys, magkano ang niyog sa inyo? Kasi dito sa amin, five lang ang, ang isang niyog kapag ka binenta mo. Pero pagbentahan nila dito, kapag ka binibenta na nila sa mga customer nila ay twenty at saka twenty-five pesos. Pero pag sila ang bibili, nasa ano lang, five ang isa. So, comment nyo nga guys kung tama ba yung <laughs> presyo nila o baka naman ay na-scam si Lola. Ayun lang. Yun lang. Thank you so much.